So ang pinakapangit lang dito or sa nakita kong mga review is sabi nila naka-tubeless na daw to. Pero nung na-flatan ako or na-flatan yung may-ari nito is naka-interior type dito sa may hulihan kasi nag-flat na to one time eh. Kumbaga nabutas na siya. Ayun, may butas siya dito mga chong. Ayun oh. Kung nakikita nyo. Sana nakikita nyo. Malaki yung butas niya. Pero nung check namin is may ano siya, may interior. So hindi siya naka tubeless. Check niyo yung ano yung gulong niya sa unahan or sa hulihan. Hindi siya naka tubeless ano. So what's up mga chong?
Okay naman, pero pagdating sa ano, sa mga medyo lubak, ramdam mo yung vibration ng ano niya, ng manibela niya. Kumbaga talagang maalog siya, or which is parang sa akin siya is badoy, badoy talaga siya, or hindi siya okay sa akin. Kasi ang gusto ko sa mga motorsiklo is yung maganda yung bounce, yung hindi siya <clears throat> hindi maririnig yung mga ano, yung mga kalampag ng ano ng motorsiklo mo. Pero dito medyo ramdam ng konti. Pero dito sa mga ano, sa mga talagang fully asphalt naman na semento or kahit yung gantong ano daan na sementado, okay naman. Pero pag dumating ka talaga dun sa point na medyo rough road na, is medyo ano siya, medyo pangit yung takbo niya mga chong. Malakas yung vibration niya, ramdam na ramdam dito sa braso ko. Ayan. Pero dito naman mga chong sa ano, sa side mirror is okay naman siya. May kalakihan, talagang kita mo yung likod mo. Eh, para sa akin, safe na safe yung ganitong klase ng ano, side mirror. Chill lang siya. Pero itong motorsiklong ito is ano lang siya, maganda siyang ano, itakbo sa kunwari mga city driving is napaka-convenient nito. Matipid siya sa gasolina. So alam mo niyo naman, ngayong mga panahon ito is grabe yung taas ng gasolina natin. Pero ito, naggasolina ako ng 100 or isang litro. Pero tingin ko is makakaabot ako to ng ano, ng mga ilang kilometro pa. So matipid to mga chong. So convenient or maganda tong gamitin sa mga nag-delivery rider, ano, gaya ng Food Panda and other some ano, businesses na involved ang motorsiklo. So ano, overall maganda naman siya. Ano lang talaga siya, pang chill ride lang talaga siya, hindi siya pwedeng pang ano, pang ratratan ano. Kasi ano lang naman to, 125cc. So dati nung tinry ko to, umaabot siya ng ano, ng halos 100cc yung takbo niya per kilometer, or 100 kilometer yung takbo ko.
Which is ano naman, good naman sa ano, which is good naman sa gantong klase ng ano, ng motorsiklo na gawa ni ano, ni Keeway or ni SYM. So perfect ito mga chong sa mga ano sa mga babae, although sa mga babae pwede rin itong gamitin. Kasi ako ang tangkad ko is 5'6". So kahit mga 5'5 or 5'5 or 5'4 na ano na tangkad ng babae or even lalaki is ano naman to, abot na abot naman to. Ayan mga chong, ramdam dito yung ano, yung vibration ng ano, ng manibela. Kita niyo naman yung kamay ko. 20 lang yung takbo natin pero grabe yung vibration. When it comes naman mga chong sa ano, sa upuan, malambot yung upuan niya, no? Kahit masyadong ma-vibrate yung ano, yung manibela niya or yung telescopic niya is ano naman siya, hindi siya masakit sa puwet yung upuan kasi kahit idaan mo siya sa ano, sa mga lubak is hindi ka masasaktan ano, or hindi maramdaman ng puwet mo yung ano, yung antag. Pero sa kamay lang talaga.